Matapos natin masaksihan ang kagandahan ng Patar Beach dito sa Bolinao, Pangasinan, samahan niyo ulit ako dito sa panibago nating adventure. Dahil sa episode na ito, tutuklasin natin ang mga nakakamanghang Bolinao Waterfalls 1, 2 at 3. Ano pa ang hinihintay nyo? Tara at sabay-sabay natin tuklasin ang mga nakatagong yaman ng Pangasinan dito sa Bolinao.
Good morning, trippers! Napakaganda ng sunrise dito sa Patar Beach, ano? Ito yung pangalawang araw natin dito, trippers, at pupunta nga tayo ng waterfalls dito sa Pangasinan. Pupunta natin yung waterfalls 1, 2 at 3. So sana pala rin tayo na mapuntahan yon para mapakita ko sa inyo lahat ng falls na yon, trippers. Ang ganda ng sunrise. Wow! Tapos habang pinapakinggan mo yung alon ng dagat, astig, trippers. Napaka-relaxing ngayong umaga. Tapos dito banda oh, meron palang resort dito na may swimming pool. Napakaganda. Tapos napapaligiran pa ng mga coconut tree. Wow. Napakaastig. May letter G pa dun. Kapangalan ko pa yata yung may-ari, <laughs> trippers. Wow. Astig yung umaga dito sa Patar Beach, trippers. Ang ganda ng araw. Tapos napakaganda ng dagat. Kaya marami pa naliligo, trippers. Marami ng turista ngayon. Kahapon is kukunti lang. Ngayon nadagdagan na. Tara, punta na tayo ng waterfalls. Welcome to Bolinao Falls 1, trippers, dito sa Pangasinan. So nandito na tayo sa Falls 1, trippers, at mamaya-maya pupunta tayo ng Falls number 2. So pupunta na tayo din ngayon. Let's go. Siyempre kailangan natin madaliin to, trippers, dahil nga baka hapunin pa ako dahil nasa 1 pa lang tayo. Anong oras na? Mag alas 9 na. So ang entrance fee dito is 30 pesos. Tapos ang motorcycle fee na parking fee, trippers, is 10 pesos. At para sa mga 4 wheels, 50 pesos ang ano nyo dito, ang parking fee, trippers. So naririnig ko na mula dito sa taas yung aligasgas ng waterfalls, trippers. <laughs> Excited ako pakita sa inyo to, trippers. Ay wow, ayun. <laughs> Dito pa lang kita na, trippers, ayun oh. Astig. Wow, ayun oh.
Alright. Ang ganda pala dito. <laughs> Sulit. At nakapasyal tayo dito, trippers. Wow. Siyempre maligo tayo. <laughs> Wow, ang ganda pala ng falls na to, trippers. Grabe na manghana naman ako. Wow. Ayun. May talunan pa ron, no? Ano, yung kawayan. <laughs> Wow. Ayan, no. Ito na yung falls, trippers. Alright. Talon tayo dun. Ayoko nga. <laughs> Alright. Ito. Ang ganda. Grabe. Wow. Wala na ako masabi, trippers, kundi wow. Puro wow na lang. Astig dito, trippers. Alright. So, bawal daw umano dito maligo ng walang life vest for safety purposes, trippers. Ayun, shoutout kila kuya. Ayan ah. Hello kuya. Ano pangalan mo kuya?
Arnold po.
Ayan, shoutout kay Kuya Arnold. Hello po. Ano pangalan mo kuya?
Arnel po.
Arnold din?
Arnel.
Ah, Arnel, Arnold.
Kapatid ko.
Ah, magkapatid sila.
Joey, Joey.
Tapos Joey. Ayun, shoutout sa kanila, trippers. Bigyan natin sila ng ano natin, sticker, trippers. Ayan, trippers, bago tayo maligo, punta muna natin to kabila. Ayun oh. So, may kubo rin dyan. Ayun oh, yung mga kubo-kubo na pwedeng pagpahingahan. At saka merong mga nagtitinda na ng kape dyan or kung ano-ano man. So, let's go. Ito, balsa. La, balsa. Yung tulay natin dito, balsa. Ayan, trippers oh. Yan. Alright. La. <laughs> Di ba galaw-galaw? La. Ala, hindi na ako makakaano. <laughs> Alright. Ang ganda. Oh. Ah, maandar-andar siya. Ang galing. <laughs> Ang galing ng balsa. Ayan, nandito na tayo sa kabila, trippers oh. Ang ganda.
Tapos dito, mula dito, trippers, tanaw na tanaw mo yung falls. Ayun o, yung falls. Oh. Alright. Napaka-astig. So tara, pasok tayo dito, trippers. Tingnan natin. Ayun o. Oh, diba? Ito, mga cottages, trippers. 300 pesos ang rent dito ng mga cottage. Ayan o. Tapos, Kopi Kubo Barako Brew. So, ayan. Tapos, nagpaparent din sila ng mga ano dito, life vest. Tapos, may mga meriendas. O, di ba? Coffee, tea. O, di ba? Barbecue grill. O, di ba? Meron na rito. Kompleto, trippers. Dito sa Kopi Kubo. Ganda rito. Ang ganda ng vibes dito. Di ba? Oh. Tapos maririnig mo lang yung mga ano, huni ng ibon. Wow, astig. So ayun. May akyatan pala dun, oh. Ah, ito yata yung ano, parking area doon sa taas kanina. So hindi na tayo doon nag-park. Dito tayo sa baba mismo. So ayun lang yung nandito. So tara, maligo na tayo, trippers. Enjoy natin tong Falls 1 dito sa Bolinao, trippers.
Ang Bolinao Falls 1 ay isang popular sa mga taong mahilig tumalon. Ito ay may taas na humigit kumulang 20 feet na sapat na para sa isang kapanapanabik na pagtalon sa malalim na tubig ng talon. Kaya naman hindi ko papalampasin ito. Kaya halina at tumalon na tayo.
Ayun, medyo kakaba-kaba ako, trippers, pero susubukan natin tumalon dito. Ayan o. Alright. <laughs> So let's go, trippers. O, diba, trippers? Nakaya ko. <laughs> Grabe, taas pala nun. <laughs> Thank you, kuya. Tara, puntahan natin yung falls, trippers. Siyempre, enjoy natin to, trippers, dahil first time natin dito sa Bolinao Falls, trippers. Ito yung number 1, ah. Alright.
Woohoo! <laughs> Grabe, nakaka-enjoy, trippers. Ang lamig ng tubig. Woo! Wow! Ayan na, basaan na ng camera to, trippers. <laughs> Habang palapit tayo ng palapit, trippers, nababasa na yung lens natin. Alright. Woohoo! Woohoo! Oh. Sarap! Wow! Sarap, sobrang lalim pala dito, trippers. Talaga malalim. <laughs> Woohoo! Ano? Alright! <laughs> Wow! Woohoo! Sulit, trippers! Alright, sulit! Wow! Astig! Astig! <laughs> Alright! Woohoo! Sarap! Ayun o. O, diba? Habang nakahiga ka rito, trippers, oh. Tanaw na tanaw mo yung ano, yung falls na to. Grabe, napakaganda. Astig. Ayun oh. O, diba? What a falls, trippers. Alright. <laughs> Sorry.
Vlogger kaya?
Opo.
Anong page niya?
Garry Jalapadan.
Yari ano.
Ah. Thank you.
Shoutout, shoutout ya.
Ay, shoutout sa'yo. Anong pangalan mo?
Erwin, Erwin. Artele family.
Ayan, shoutout natin si Kuya Erwin. Taga saan kayo, Kuya?
Kain na po.
Cainta.
Rizal.
Malapit sa Marikina yan, di ba?
Apo.
<laughs> Ayan, shoutout kay Kuya Erwin. Taga Cainta Rizal sila. Ayan, kasama niya mga family niya. Ayun o, nandun, trippers. So, shoutout sa inyo dyan sa Cainta Rizal, trippers.
Yeah.
Ayan o. Hi.
Saan niya sa YouTube?
<laughs> Apo, tsaka sa Facebook.
Ano ulit po?
Garry Jalapadan.
Yari ala pa.
Thank you.
Follow natin yan.
Thank you po. Ayan, bagong followers, trippers. So, syempre, enjoyin din natin yung number 2, no? Yung falls number 2, trippers, at yung falls number 3. Let's go.
Ayun, welcome sa Bolinao Falls 2, trippers. Nandito na tayo, no? So bababa na tayo at nakapag-entrance na tayo. Ganon pa rin yung entrance dito, trippers, at dun sa may baba, kung tatalon kayo sa malalalim, pwede kayo mag-rent ng mga ano, ng mga life vest tulad kanina sa Falls 1, trippers. So meron tayong 2 minutes walk pababa, trippers. At syempre ganun din pag-akyat. Pero siguro mas mataas yung minutes na sa pag-akyat, trippers. Dahil nga paakyat na yon, kaya masakit na sa paa at sa legs or sa hita. <laughs> Taas, oh. Pero maganda yung hagdan dito, trippers, oh. Maganda yung daan. Ayun, kita ko na nga dito yung ano, falls. Nakaka-relax yung mga ano, huni ng mga ibon. Iba't ibang uri ng ibon, trippers, yung mga humihuni dito. Wow, napakaganda pala rito, trippers. Astig talaga. Sulit na sulit yung pagbisita natin dito sa Bolinao Falls, trippers. Alright. Ayun, oh, may mga cottages din dito na pinaparenta, no? O, di ba? So, banda ron, ayun yung mga life vest na pwedeng rentahan, trippers, para kung tatalon ka sa malalalim, yun, kailangan mo mag-rent kasi protocol yan dito na no swim pagka wala kang ano, life vest kapag ka pupunta ka na sa malalim, trippers. Kahit pa marunong ka lumangoy o kung ano pa man, protocol is protocol, trippers. Ayun, oh, napakaganda, oh. Wow! Alright, trippers. Linaw, oh. Grabe, linaw. Oh. Diba? Astig, trippers. Ayan, no. Wow. So, tara, let's. Para makapunta na rin tayo sa ano, Falls 3, trippers. Lahat yan, pupunta natin. Grabe. Wow. Ang ganda. Ang dulas lang ng mga bato, trippers, kasi nga parang malulumot pa siya o parang may putik yung ano, yung bato dito. Ganda, oh. Ganda dito, trippers, ayan, oh. Sulit. Diba? Astig. Yeah. Dulas talaga. Napakadulas kahit na naka-aqua shoes ka, trippers. Wow. Ito pala yung trippers, oh, yung ano, falls. Ito. Ah, dito na pala yun. Ito yung tinatapakan natin na to, trippers. <laughs> Ayun. Wow, 3%, oh. Ah, napakaganda pala dito. Ayan, oh. Alright. So, yung 1, may sarili siyang ganda at katangian, ano, trippers. Ganon din tong ano, Falls 2, trippers. So, titignan din natin yung kagandahan ng Falls 3 mamaya, trippers. Napakaganda. So, halos lahat naman ng siguro ng falls dito sa ano, sa Pangasinan is napakaganda talaga, trippers. Tapos talagang naaalagaan nila yung mga kalikasan dito, no, trippers. Astig. Sulit na sulit, trippers. Hello.
Ito ang falls number 2 dito sa Bolinao, Pangasinan. Hindi man siya kasing taas ng falls number 1, ito rin ay may natatanging natural na ganda tulad ng iba. Ang talon na ito ay kilala sa pagiging malawak at malalim na mga pools nito at ito ay perpekto para sa paglangoy at pagtalon.
Dito sa spot na to, trippers, napakaganda ng falls tignan. Ayun, no, trippers, ah. Alright, di ba? Astig. Peace out. Napakaganda. Oh. Ang linaw niya tingnan dito, trippers, oh. Wow. So hindi na ako maliligo dito, trippers, at doon na tayo maliligo sa Falls 3. So doon na natin i-enjoyin yung paliligo, no? So let's go. Alright. Welcome sa Bolinao Falls 3, trippers.
Talaga bang vlogger, sir?
Alright. Ah?
Vlogger ba talaga?
Oo. <laughs> Ayan. Talaga daw bang vlogger ako, sabi ni nanay. Sige po, ano, bigyan ko kayo ng sticker ko. Ay, shanks! Mamaya na po, nandun sa, ano, sa motor. <laughs> So mamaya po.
Ah, sige sir, paalala ko mamaya.
Thank you. Apo. So ayun, katulad din ng ano, ng Falls 2 trippers na 2 minutes walk. So ganun din dito. So enjoy na lang natin, trippers. Ito na, dito na tayo maliligo. Dito na natin i-enjoy yung paliligo, trippers. Wow, ayun oh. Alright, napakatarik. <laughs> At least, napasyalan natin tong Bolinao Falls, trippers. Yung 1, 2, at 3. Ang ganda ng daan, no? Sarap kagatin, parang candy. <laughs> Wow. So, ganun din yung protocol dito, trippers, na pagka maliligo ka sa malalalim, kailangan mo mag-rent ng ano, ng life vest. Kasi protocol yon, trippers. Kaya sundin natin.
Morning po. Ay, dito pala magre-rent.
Kuha kami ng picture.
Mamaya po.
Sige po.
Mag-vlog muna ako.
Sige po, sir.
Thank you. Good morning.
Good morning din, sir.
<sighs> Huh. Paguran trippers, pero sulit na sulit yung pagpasyal mo rito. Astig. Hello. Ay, ang ganda oh. Ito, trippers. Ito na pala. <laughs> Alright. Ang ganda. <laughs> Napakaganda, trippers. Lalo na pag napasyalan nyo to, trippers, na ano, sa personal, maganda talaga, trippers. Sarap pag-picture doon. Ate, pwede pa picture?
Sige po.
<laughs> Thank you.
<laughs>
Ayun. <laughs> Wala ko mag-picture eh. Pa-picture lang po ako.
Wala po kayong kasama?
Wala po eh.
Yan. 1, 2. Kapili na lang po kayo ng maganda ng 1, 2, 3.
Apa. Thank you po.
Sige.
Maraming salamat, ate ah.
Sige po.
Shout out kay ate at pinicturan niya na tayo ng libre.
<laughs>
<laughs> Ano? Ganda, trippers. Astig. <laughs> Astig ng fall. Wow, ayun oh. Tignan nyo, nagka-climb sila oh. Oh, napakaganda. Talagang yung bagsak ng ano, ng falls, trippers. Maano ka, maengganyo ka. Wow. Napakaganda. Astig. Let's go, let's go. Puntahan natin yun. Alright. Oh, ang dami na pala naliligo dito sa ano, Falls 3 Trippers. Ang dami na palang tao. Wow. Ang ganda oh, bamboo yung ano, tulay. Wow, ang ganda! Trippers! Astig! Napakasulit! <laughs> Wow. Dito tayo dito. Alright! Alright! Ang sarap tumalon dito. Ang lalim niyan, trippers. <laughs> So, maliligo tayo dito, trippers. Enjoy na natin tong falls dito, trippers.
Ang Bolinao Falls 3 ay isang perlas ng Pangasinan na nagtataglay ng mga katangian at kagandahan kaakit-akit. Ito ay perpekto para sa mga gusto magpalamig at mag-relax sa gitna ng mainit na panahon.
Ayan, trippers, enjoy na natin maligo doon sa falls na yan, trippers. Sa Bolinao Falls 3. Ayan o, trippers. So, let's go.
Alright. Wow! Wow! Yay! Kakatalon na si Kuya. Masarap ka enjoyin dito sa ano, sa Bolinao Falls 3 Trippers. Woohoo! Sarap. Astig trippers. Napakaginaw ng ano, tubig dito. Relax na relax. Ah, tatalon si ate oh. <laughs> Tatalon si ate trippers. Alright. Alright. Nice one. <laughs> Ang galing. Alright. Ayan, si tatay naman. Si tatay na next. Alright. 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 Yay! Kaya mo po yan. Yay! <laughs> Woohoo! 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 <laughs> Wow! <laughs> Kaya ko na. <laughs> Nice. Ang saya, ang sarap dito, trippers. Napakasarap mag-relax dito, trippers. Sa Falls 3 na to, no? Astig. Tara, pupunta ko kayo doon sa, ano, sa falls. Ayan, trippers, oh.
Backstroke, rest ka. Ha?
Let's go, let's go!
Naka-rest ka pagka backstroke. Ah, gano'n?
Alright. Ito yung maganda, trippers, dahil na-enjoy natin yung, ano, yung lugar. Mare-relax ka talaga. Wow! O, di ba? Ang saya! <laughs> Woohoo! Yay! Woohoo! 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 Ang sarap! Woo!
<laughs> Alright!
Talaga naman sulit na sulit ang pagpasyal natin dito sa Bolinao, Pangasinan dahil sa mga naggagandahang tanawin dito at ang mga puting buhangin ng karagatan, pati na rin ang napakalinaw na tubig dito, mapadagat man o ilog. Hinding-hindi ka magsasawang balik-balikan ang Bolinao, Pangasinan. Kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers!
Sarap, trippers. Ang sarap umulit tumalon, trippers. Napakaastig at sulit dito sa Bolinao Falls, trippers. Pasyalan nyo na. <laughs> Woohoo!